Ayan guys, galing ako sa grocery guys. Oh, masyado mainit sa labas. Yan yung mga pinang-grocery natin. Ito yung nag-grocery ko guys. Ayan. Tissue sa bathroom. At saka yung ano, tissue nila. Mga dahon-dahon. Ito, bread, tubig, yogurt. Ito. Okay. Sauli ko muna tong cart sa store nila.
Karon guys, human ako og grocery, na-arrange na nako, wala na kalat. Na-arrange na nako akong gipang grocery worth of 20 KD or sa Pilipinas is 3,600 maybe something ana. Tapos ngayon, kung nakita niyo yung mga hugasin ko, kagabi pa to, kasi nagluto sila dito at saka nagkalat din sila sa first floor. Grabe guys. Kapoy. Kapoy kayo, sobra ka kapoy. Pero laban lang jud ko ani guys. Oh, wala pa ko'y pamahaw ani guys. Gipag-grocery man ko ni madam, gikuhaan jud nako ang iyang kwarta gyud. Nagpalit jud ko Indomie kay para dali ra ko kakaon. Mamahaw pa ko guys. Ang oras is 11:05 na sa buntag, wala pa ko'y pamahaw. Tas karon nagpabukal na ko og lutuonon. Kuan na, maghimo ko og kanang biryani laham. Ipabukalan na nako guys. Nakaluto na kog kanon pero wala pa ko namahaw. Karon guys, magluto sa akong Indomie kay mamahaw sa ko kay paghuman ani mahugas pa ko aning plato para bago ko magluto og paniudto kay para dili kay gubot akong kusina.
Hello guys, good morning, good morning. Today is Friday, 7 o'clock in the morning. Hindi ko natapos yung vlog ko kahapon kasi busy. Ayan, ito yung araw-araw talaga na maabutan ko sa kusina. Yan, tingnan niyo. Yan. Yung alaga ko na naman ito, yung isa. Pero kahit ganun siya, pinapagalitan ko yan eh. Kasi dalaga na siya. Mga 23 na ata. Hindi lang siya nagagalit. Hindi siya, kinakausap niya pa rin ako.
Naiinis na ako kasi ako lang mag-isa tapos gaganyanin niya yung kusina. Tingnan niyo naman guys. Ay, nako. At ayan na nga guys, kasi today is Friday, aalis yung amo ko papunta sa mama niya, amo kong lalaki. Pupunta sila ni madam, kaya gumawa ako ng basbusa sweet and saffron cake. Yan guys, hindi ko na na-video kanina na magawa ako kasi andyan sila sa sala, sa may dining, kumakain sila, baka mapagalitan tayo, no? Kaya pinapakita ko lang sa inyo, kada Friday ko ginagawa ito. Klase-klaseng sweet, yan. Tsaka yung paligid natin. Oh. Tapos ngayon pala guys, pagkatapos ko dito, mag-aano ako dun sa kwarto. Maglilinis. Ayan guys, tapos na ako na malansya. Tapos ayan, yung pinalansya natin. Ayan, may nagwash, may winashing pa ako, tapos may nag-dryer pa ako. Tapos yung isa, meron pa din. Ayan, may labahin pa ako na konti na lang. Tapos, ayan, naplansya ko na. Pero, <sighs> pasensya na kayo guys, hindi pa ako nakapagwalis kasi galing nga ako doon sa, ano, galing ako doon sa kwarto ng alaga ko, naglilinis. Tapos ngayon, lalabas ako, pupunta ako sa garden kasi para magdilig ako. Ayan guys, andito na tayo sa likuran. Nagdidilig na ako ng halaman. Kasi nga kanina hindi ko nadiligan kasi ang dami kong ginagawa. Tapos may pinapaayos pa si madam sa taas. Tapos gumawa pa ako ng sweet at saka cake kasi dinala niya sa ano, sa biyanan niya. Tapos pagkatapos nun nagluto ako ng lunch sa alaga kong doktor. Kaya hindi ko to siya nadiligan. Kaya ngayon, didiligan natin kasi tingnan nyo naman, kahit gabi na, makikita nyo pa rin yung mga patay na mga sanga at saka dahon. Pero guys, ano na yan, buhay na yan sila, naka-recover na siya. Kaya hindi ko talaga pwedeng hindi diligan. Kung hindi ko madiligan sa umaga, sa gabi ko dinidiligan kasi naawa ako sa kanila. Kasi mainit pa dito sa Kuwait. Pag ano kasi pag umaga or tanghali ko nadidiligan, sobrang init. Ako naman yung mamamatay sa sobrang init.
Papakita ko sa inyo guys kung gaano ka laki yung mansion ng amo ko. Yan. Yan, pintuan yan papasok sa duwanya. Tanggapan ng bisita sa mga lalaki. Yan. Tas, ang kaharap nito ay highway. National Highway nila. Ito yung kaharap. Malapit na pala yung Pasko, guys. Okay lang sana kung magdilig ako ng gabi, ay ng umaga or tanghali. Dito ako nakaupo kasi itong ganito, mano yan siya, kung sa Bisaya ba, daghan kaayo siya kuan kanang labong kaayo iyang dahon. Pero ngayon, kinat na nila. Ayan, kaya mas lalong uminit. Titingnan natin yung ano kung dumami na ba yung tubig.
Hello guys, good morning. Today is Saturday. Hindi ako naka-upload last day. Tas continue yung vlog natin. Today is Saturday, may family day dito. Salo-salo silang mag-anak. Tas ngayon, 3 days na ata itong hiningi sa akin ni Baba na maglista ako kung ano yung wala dahil kukunin niya. Ayan, chine-check ko doon sa freezer at saka doon sa stock room namin. Kaya ito yung nakita ko ng mga kulang. Ako din pala yung nag-grocery guys. Ako din yung nagbabudget kung ilan lang yung kukunin nila o bibilihin nila doon sa mga stock na nakuha niya sa ano. Parang may co-op sila ba na kukuha lang sila doon. Pero pag doon sila kukuha, ano to, hindi masyadong mahal, may less ba kumbaga. Kaya ako yung pinapabudget niya. Dati-rati lilista lang ako kung anong wala. Pero ngayon, sinasabihan niya ako kahapon na maglista kung ilan lang yung kailangan na kukunin.
At ayan guys, ito yung nilista ko guys. Ayan, 2 box chicken whole, 6 pack chicken breast, 4 bottle cream cheese, 2 pack mozzarella, 3 box na fresh milk, 1 and half box oil, 4 pack na dates, 2 box na tea, at saka ano ba ito? 6 pieces na minced meat, 6 pack na salmon, at saka 1 box na tomato paste. Ayun lang guys. Tsaka dito na lang dito na pala mag-i-end yung <laughs> vlog kasi dapat ina-upload ko na to last day pa. Kaso lang sobrang busy ako kasi alam nyo ba guys, kusinera, tagalinis, tagalaba, taga-plantsa, taga-dilig ng halaman, taga-grocery, taga-lista kung anong kailangan dito sa kusina, taga-budget. O, diba? Thank you, thank you guys for watching. Hope you please like, subscribe, and share na rin sa aking mga videos. Please don't skip the ads. Bye-bye guys. Thank you for watching. Thank you for supporting the pobreng katulong or pobreng OFW.